Bawal na po ang magmotor sa gabi o mag-ride sa tricycle o anumang klase ng motorsiklo ng walang reflectorized vest. Tama po kayo na narinig. Bawal na po ang magmotor sa gabi ng walang suot na reflectorized vest. Katulad po nito. Kung ikaw po ay uh, nagbabalak na dumaan sa national at provincial road, ay kailangan po natin magsuot ng reflectorized vest. Ito ay sa pagitan ng alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Ito po ay magsisimula sa August fifteen. Ulitin po natin, August fifteen, mula alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Sa unang offense po, pag ikaw ay nahuli ay warning lamang po ang aming ibibigay. Papaalalahanan ka namin at i-inform ka namin na kailangan natin magsuot ng reflectorized vest. Yan po. First offense, warning. Sa second offense naman po ay one thousand pesos. At sa pangatlong pagkakataon po na ikaw ay mahuli ay two thousand pesos. At sa kay ikapat is five thousand pesos at merong pagkakakulong po ng hindi hihigit sa isang taon, depende sa desisyon ng korte. Kapag ikaw ay may backride, kailangan po yung backride mo po is meron din po siyang suot na reflectorized. Kapag naka-e-bike ka, kailangan nakasuot ka din. At kapag may top box ka, yung U-box, yan, kailangan po meron din siyang reflectorized sticker. Yan. Then, mga naka-tricycle, yan po, e-bike, e-trike, yan po, yung mga saklaw niyan. Kailangan po nakasuot ng reflectorized vest. Kung napanood mo ang video nito ay maaaring i-share mo din sa iba.